Hello guys! For today's mini vlog nga guys, eh may pupuntahan nga pala kami ngayong araw. Punta nga pala kami ng Camarin kung saan nga nakatira yung ate ko. At nandito pa nga lang kami sa taas para nga magantay ng tricycle. Dahil nga marami nga yung bibit-bitin nila at hindi rin nila kakayanin kung lalakarin. Medyo tumagal nga kami dito kakaantay ng tricycle kaya ayan mabuti na lang dumating na. Dahil nga nagbabalak na nga tong ate ko lakarin. Nakadepende kasi sa kanya yung desisyon dahil nga siya naman maglilibre sa amin ng pamasahe. Ano ba naman nagyayaya kasi to kung kailan wala kaming pera. Masahe na nga lang namin, wala pa kami maiambag.
O, diba?
Ako na nga lang kasi sana ang isasama ng ate ko kaso nga may bibitbit. Masyadong marami at mabigat din kaya ayan pinasama niya na yung asawa ko. Hindi niya na nga pala sinama yung anak niya dahil nga mabigat ngayon dadalhin nila ngayon. Eh ako kasi buhat ko pa yung anak. Hindi talaga ako makakatulong sa kanila sa pagbitbit ng mga gamit na dala nila. At dito nga bumaba na nga rin pala kami sa may tricycle. Nandito pa nga lang kami sa may Caltech kung saan nga sasakay kami ng asawa ko nga muna ang nagbuhat ng bibitbitin dahil nga sasakay naman na ng jeep.
At ayan,
At dito nga binuhat ko na nga rin pala yung anak ko para nga hindi na ako mahirapan sa pagsakay ng jeep. At ayan naman silang dalawa, tamang antay lang sila ng jeep. At ayan nga pala yung bitbitin nila, sobrang bigat talaga. At nang makapasok nga kami dito sa jeep, tingnan niyo naman yung anak ko, tulalang tulala. Hindi niya kasi alam kung tao ba yung mga kasama niya dyan.
Charot.
Medyo nagkakagit-gitan nga kami dito sa jeep dahil nga sobrang punong-puno talaga. Kaya hindi ka talaga makakagalaw ng maayos. Dahil nung pagsakay namin ng jeep, eh, hindi na nga kami makahinga, sobrang puno. At tingnan niyo naman yung asawa ko dyan, hirap kaya yan umupo dahil nga sikip na sikip. At pagkababa nga namin dito na nga lang pala kami bumaba sa may palengke ng Camarin. Nagtatalo pa nga yung dalawa kanina sa jeep dahil nga napakalayo nga daw kung dito nga bababa. Sabi kasi ng asawa ko doon na nga lang daw banda sa may simbahan para nga malapit. Para konting lakad lang eh ayan nandun na kami kila ate. Dito nga napasakay na uli kami ng tricycle dahil dire-diretso na yan dun sa bahay ng ate ko. Alam niyo ba na hindi sana nga ako sasama. Eh kaso nga napasama ako dahil nga gusto ko makita yung mga pamangkin ko. Dahil nga madalang nga lang sila pumunta doon kila mama. Pag Pasko or kaya New Year nga lang sila pumupunta. At habang nga nagbo-voice over ako, gigil na gigil ako sa kapitbahay namin. Tignan mo, napakaingay ng manok. Anong oras na? Minsan nga kahit madaling araw pag nagbo-voice over ako, sumasabay talaga yung manok. Kaya hindi talaga ako makapag-voice over ng matino. At dito nga medyo lumayo nga kami dahil nga napa-shortcut pa nga tong tricycle. Ewan ko ba sa asawa ko, siya kasi tagaturo dyan sa likod kasi nasa likod siya.
kaya
Napapaisip ako dyan parang lumayo. Tapos malaman-laman ko shortcut lang pala. Natatawa pa nga ako dyan sa anak ko dahil nga pumipikit-pikit na. Diyos mio marimar, hindi pa nga kami nakakarating, inaatake na kagad ng pauga-uga kasi tong tricycle na sinasakayan namin kaya feeling niya naduduyan siya. Kaya ayan tuloy, inaatake tuloy siya ng antok. At maya-maya nga lang sa pagliko nga namin ng tricycle, eh dito na nga pala kami sa bahay ng ate. Kaya bababa na nga rin pala kami sa tricycle. Kala ko pa nga nag-aantay dito yung mga pamangkin. Akala kasi nila yung isa kong kapatid ang pupunta. Pero hindi nila alam na kasama kami. Kaya hindi sila nag-antay. Pag alam kasi ng mga pamangkin ko na pupunta kami dito, eh sa labas at saka sa bintana pa lang nila eh nakadungaw na nga yan. Kaya yan sa wakas nakarating na rin kami. Ayaw pa nga lumakad ng anak ko dyan dahil nga andito pa lang kami sa labas, nahihiya. Napaka-OA talagang batang yan, manang-mana sa akin. O, tignan nyo naman, dinungaw niya pa yung ulo niya. Tapos nagulat dito yung pamangkin ko dahil nakita niya nga yung anakers ko.
Hi, B! Ang sexy mo talaga! Ang sexy mo. Tara na, B! Tulala ka, B, ah. Pasok ka na. O, di ba sobrang pabebe, ayaw pa pumasok.
At
Dito nga nagulat pa nga yung ate ko dahil nga nagbibideo ko. At ayan, ina-unboxing na nga nila yung bigay ni Ate Bulay sa kanila na package.
Package,
Di porket naka. Alam nyo ba yung ambag ko dyan? Sabon lang. Dahil nga si Ate Bulay nga lang talaga ang bumili nga daw baon-baon ng mga pamangkin namin.
Para
Dahil nga tatlo nga tong anak ni Ate Bem. Tapos may lalabas pa sa kanyang isang prinsesa. At ayan, dahil sa pasalubong na yun, tuwang-tuwa nga yung mga pamangkin ko. Tapos nga si Alas dyan, hindi pa rin nakikihalubilo sa mga pinsan niya. Kasi nga ngayon na nga lang ulit niya nakita. Tapos pinapakita pa nga ng papa niya dito yung sugat niya sa ulo. Manang-mana talaga yan sa aking anak. Dahil ganyan din ako pag sa ibang bahay, halos hindi na ako magsalita. Sa sobrang mahiyain. At dito nga umupo nga lang muna ako saglit. Tapos ayan nga pala yung ate kong sexy. Syempre, pag may nanay kang sexy, may anak ka ring sexy. O, tignan nyo naman yung pamangkin ko. Di nyo alam kung bakla ba or ewan kasi nga napakamaligalig. Super sexy na talaga. Tapos ito nga yung panganay ni Ate Bem na si Warren. Ang pogi niyan kahit kaagising lang. Tapos ito namang dalawa panay hanap ng pagkain sa kusina nila Ate Bem.
Parang mga patay ko.
At dito nga pinakain nga pala kami ni Ate Bem ng pansit.
Konti nga lang yung kinain ko dyan dahil nga kumain naman ako sa bahay bago nga ako pumunta dito.
Ayan, for the kamay na lang tayo dito. Huwag tayong maarte dahil nakikikain nga lang tayo.
At syempre, tamang chismisan about sa mga buhay-buhay.
At may pakuk pa nga kaya ayan, napainom na ako.
At ayan, wala pa ngang isang oras, uuwi na agad kami.
Dahil nga daw umiyak na nga yung anak ni Ate Bulay. Papa pa naman may bantay sa anak niya kaya ayan, nagmamadali na kami umuwi. Pag si Papa pa naman ang tumawag, dapat kumilos ka agad. Dahil yari ka pag tumagal ka pa.
Kaya
ayan, magtitiktok pa nga sana ako kaso nga hindi na.
Dahil At
Napakabilis nga na pangyayari. medyo maulan-ulan pa nga kaya ayan, nagpahiram yung ate ko ng payong. At dito nga sumakay na nga lang din pala kami ng tricycle. At ang akala nga namin na wala na kaming bibit-bitin. Eh meron pa pala pa uwi. Dahil nga nagchat na nga rin pala tong ate ko na may ibibigay nga daw siya kay Papa. Kaya ayan, pinadala na sa amin. At dito nga umaandar na nga rin pala yung sinasakyan naming tricycle. At hindi pa nga kami nakakalayo. Bigla ko ngang naalala na iwan pala yung bag ko. Andun pa naman yung QCID ng asawa ko. Tapos nandun nga rin yung lip tint ko, pati yung foundation ko. Gusto ko pa nga sana bumalik, eh wala na akong magagawa dahil nga nakasakay na kami sa tricycle. Paano ba naman kasi tong ate ko, madaling madali, kaya siya talaga yung sinisisi ko kung ba't naiwan. Paano ba naman kasi hindi pa bumababa yung kinain namin, uuwi na agad. Kaya naiinis talaga ako kasi nga yung QCID pa nga ang naiwan. Dahil nga kakailanganin nga yun sa trabaho ng asawa ko. At nang makababa nga kami ng tricycle, mabuti na nga lang nakasalubong namin tong ayan, hindi na kami nag-antay, nakasakay agad kami.
Kaya Ayun, hanggang dito na nga lang dahil nga napakalakas na ng ulan. Thank you for watching guys. Pa-like and share. Babush!